Baril ng riding in tandem ang isang abogada habang nasa loob ng kanyang sasakyan sa Bangued, Abra. Agad na nag-utos ang Cordillera Regional Police Director na si Police Brigadier General David Peredo ang mabilis na manhunt operation sa mga sospek. Si Joshua Crisostomo para sa detalye ng balita.
Patay ang kinilalang si Attorney Maria Liwliwa Gonzales Alzate matapos pagbabarili ng riding in tandem sa harap mismo ng kanyang bahay sa Bangued, Abra, Huwebes. Base sa inisyal na investigasyon, habang nakasakay ang biktima sa nakaparadang sasakyan sa harap ng bahay, biglang dumating ang mga hindi pa matukoy na mga sospek, agad na pinaputukan ng walong beses ang sasakyan. Agad naman na sinugod sa ospital ang biktima, ngunit kinalaunay ay binawian ito ng buhay. Napag-alaman naman na tumakas ang mga sospek na nakasuot ng asul na damit patungong Barangay Consilam, Zone two, Bangued. Pinag-utos naman ni Brigadier General David K. Peredo Junior, Cordillera Regional Police Director, ang mabilis na manhunt operation sa mga sospek. Kinilala rin ang biktima na asawa ni Rafael Alzate, dating acting presiding judge R T C Branch ng Cabugao, Ilocos Sur at ang R T C Branch fifty-eight sa Bucay, Abra. Para sa Eurotv News, Joshua Crisostomo, sumasaludo sa bawat Pilipino.